Kasi ano na, si Junior. Oh, oh baka <laughs> oh, Daddy. Daddy. Oh. sa Edward na lang, Ha? Sino pa? Para si... pa si Siyempre daw. mo ako? Tak kita kedade. Tam. Tam tam tam. <laughs> Extra head. Tam. Oh, saya ni Benji. Apa saya Benji? Oh, ayan, si Benji.

Salam mga lahat, 30. 30. Dalawa na. Dalawa na. 20. 4. Wala na ha. Sarado na si Kathy. Ayaw. Ewan. Tapos, 20. Sige si kathy 30. Kompleto na ha. Patlo Oo. Oh, ah saan? Tatlo? ko, oh, Ano, ano sa ba? Tatlo! Watro din nilagay mo? 90 lang? Ayokong oh, tanga. Saan nalang? <laughs> ka <laughs> na. Apat hindi mo, apat lang. Oo. mo. Maraming entry. Okay, okay. Bakit daw? magkano ba? Ay, Si Yuki. Sige, ko si ano, si si Yuki.

bibilangin natin. Bilangin mo kung ilang pera. Bilangin mo, mo muna yung papel. Yung ano, yung numero ng pangalan. Ano bilangin mo? Oh, yung ah. papel? Para kung malalaman. Ini na ngaji dalam kerja apa? Ia, ia. Yan pergi mana tu? Kalau pergi mana tu?